Morning!
So ba yun?
Welcome to my channel. Magpre-prepare kami ng aming lunch ngayon. Sitaw na adobo, bukalan. Sino nag-uulam sa inyo ng ganito?
Tam no datay ko naigis na.
Sige nga, mag-comment nga kayo dyan sa baba. Yan, bukalan guys.
Ura lag rusi nga nato nga uto nga. Mabalin nga imula. Oh, darusing na.
<laughs>
Kita nyo, rusing baka igusang.
Nalipatan ni.
Ay.
Wala naman siyang igos.
Eh,
Ginulpidan. Eh,
Ginulpida. Tapos,
di tayo napanunutan na winarangan na yun.
nagkataon mo nga
hindi amo ma.
Winaruwar ko man.
Madi nga mo datoy.
adati insampot da nga gulay. Tapos,
Tamok no kahoy nga lilintaan na.
nairanawa nga nagpalengke kami ti gulay ay na nagbidinnano nan ano nalipatan mi nga dautungan. Tata nagrusing nga.
Kasi tayo amin ang kargayo dito.
Siguro di ko na kunam iguli bati. Rusing ton. Ano napalpalutan ni nadandama. Tamok talaga kahoy nga lilintaan nato eh. Siyempre nakarepet.
Tapos siya, no, sampo
Maukak-ukak.
Naibus di ko, di ugi nga.
ba?
Okay.
Ay,
Nilaki ni Biori.
Naman, natumba ni mamang. Yan. Nalpas.
ayan. Ti problema no may sambo dati nga oras ngayon gana kuha, tanagad ado guys ni, upa nga rapat.
Chupay nga ay.
Ay, you mean to say you cook this one already?
Kunin niya orasan.
As you can see guys, oh, ang dami.
Di mamang, ado ti kunam, pero tuno maluto data.
Bumlad.
Ang di bumlad.
Oh.
Bumasitan, siyempre na natungan.
Naglaka ti pinanggatang da dati ko.
Nalaka ti sitaw sa.
Nalaka dati.
Nagmayat na.
Basta di po surubyo nalaka.
May ayaw na nagparos na Dasa matago nga kasta ko na ninyo.
Dating kastoy ko na ito nga ito.
Nagmaya na parsa.
Mura kay mo magtagmulang mo pagparsa.
Parsa. Pakalatkat ni may isang kwarita puon laeng. Diyan nga umuli.
Naimas dati.
Jadi DJ lang, di ang maka ado ti kuana, may sa pagulya.
One by one.
Mang, nagimas dati no kanya. Ado man ti may durong na ating inakuyan ah.
Ano taga-asideg mo ialad mo. Agkikinaw at bigay sanga-sanga na di bangir.
Tani, tantayan ti abak ikakto.
Sakit ti likod ko.
Naglayas.
Ay, sa bagay.
Ano Ernay?
Sayang, ala na bukol mo sa panagminaw itong bukal, ngalakaw. Ito na yung isa. Nangisi nga butik-butikan ti ginatang TV. Ano? Lima nga bukal, lima mga piso.
Ano ulam?
Paano itong matadamalmalpas na to?
Ikom lang ate, igi-igisam.
Eh?
Bawang sibuyas. Labungan pa dati ate.
Eh?
Huwag na. Direct na. Pwede rin i-direkta to eh.
Direkta mo mamisanan.
Igisa mo sa bawang sibuyas, luya. Tapos lagay mo tong sitaw. Timplahan mo ng soy. At saka magic sarap. Lagyan mo ng konting suka. O, pwede na. Yung iba naman, sinasahugan nila ng karne ng baboy. So, ibig sabihin, unahin mo yung baboy para lumambot. Ganun lang guys. Pero kami kasi, hindi kami nagsasahog ng baboy. Maraming ayaw na.
Sapay may sapay mo tapagbukwa.
Malasin mo ti iniggas nga utong kadati.
Maraming ayaw yung ano, may sahog.
Sana dati bukal, ano mo, utong. Nag-plain na kalpas na.
Mas gusto namin dito sa bahay yung walang sahog na gulay. Tapos separate na lang yung isda. Ganon. Ganon kami guys. Hindi namin sinasahog sa gulay.
Sapay may sa ti pagluktuan. May sa ti mauktukwa. Hindi nagrubruban. Nagrubrob iti na tamay sa.
Tapos yung ampalaya na pinahingi nila, nilinisan ko para ano nila, ilalaga nila, lagyan ng kamatis.
Ah, sige.
Yun guys. Yun ang kasama ng ulam namin ngayon. Almusal, ay no, lunch. Favorite kasi nila dito eh, yung ganito, yung bukalan.
Ouch.
Usa kami namin.
Okay.
Nagsasahog kami ng ulam na labong. Sahog yung inihaw na bangos, yun. Sarap yun. O kaya pirito na bangos, sahog sa labong.
Alam nyo guys, noong ano namin, Mayroon pa si Father. Mahilig silang magtanim ng ganito doon sa pilapil. Doon sa bangkag namin kasi may bangkag kaming konti. Kapiraso. <laughs> Yun, tinataniman nila yun. Ang sipag ni si Father noon na magtanim-tanim at saka si Mama.
Hindi mo makita na.
Lahat yun, doon sa ano, doon sa pilapil ng palayan, di ba may pilapil yung palayan?
Basa.
Yan, lahat yan, kataniman nila ng ganito sitaw. Eh, hindi namin maanuhan kasi ang daming bunga.
Napipintas sa iya variety ti sitaw nag-aabigto.
Ang haba, ganito.
Binbin ito na dagi dyan.
Ngayon, ta medyo matanda na si Mama, hindi na doon pumupunta. Minsan-minsan na lang kami nagbabakasyon doon kila Kuya. Hindi na siya nakakapagtanim.
Bakasyon.
Nagbabakasyon lang kami doon, guys. Naging bakasyonan na lang namin doon. Kunwari, brown out dito. Oh, sa San Juan.
Sa San Juan kami.
Kunwari, brown out dito. Pupunta lang kami doon, kakain. Yan. Magpipiknik. Yan.
Basa, lalo titinganan eh. Oh, dadakkel.
Pag maisipan na lang namin, saka kami pupunta. Pag may magbe-birthday. Yun. Kasi may malamig doon eh.
Alas 10 sa mo malpas ato eh.
Ano? Abangan mo na kung ano data nga dingding na.
<laughs> Siguro nga na wala dita ani. Siyempre pa'y nanateng ato ti kunayo tao nga nanateng pero kuno nalinis eh. Ibatin pa'y laeng kurang mo to supapakanda
Nagraraot tayo, ibusan tayo amin na ah.
pang-aduhan.
No, adan to ti mabate, di tipunan tayo ti malumman nga si Dao. Ganun lang na. Muy gamin guys, kanyami. Ganang kami mapnat nga mangan. So nga pangmaramihan ti panagdengdengdeng iti kas nyo, pangarap po datoy. No danto ti mabate, sa ti nayonan nga man nga pangmalaman.
Hindi. Sa kabukulan da ito, ang mabalin nga ko.
No, may bus amin, o di at least nagsub kami.
Dudua. No, tutukulan ato eh, ato nga talaga mo.
<laughs>
Bukulan mo ngamin, tulang mo.
Bukalan kami natin.
No, ito.
Yung kapatid ko, favorite niya to eh, si Bunso. Bukalan.
Naimas tiluto na ah. Ano pa gamit kita.
Nagita kami natin.
Lalo di ka anak ka, kaya na kay na dati guys. Hindi ko lang.
Hindi kayo iti kuha na wase.
Ay, sa kilikit ko.
Dadigo na basit niya mami. Bibili pa ako pala sa talipapa ng ano, kamatis. Pakuntisan kami guys, paramihan kami ng ano, buksilan.
Ang dako ko ay nagkagatal amin na. Napayag. No, makita mo lang ma. Eh.
Kita yung totong no, pado. Oh. Ay, kasta-kasta yung klase ka basi di palo mo.
Nagbabagas niya.
Ito
Siguro dyan ay naglako dito eh, ado ti utong nga niya, ma'am.
Yung mga reject na kita mo to.
Niya, mami.
Maya.
Ado ti utong na siguro dyan naglako.
Kita mo tabuto na, da asid kita. Mari kita rin mo na to. Kita mo na lain yan. Hindi ay dati mo na dito.
Pati di kaaway nga ginatang ka, nagkal na.
Pero with spray dapat yung klase mo.
Ma.
Na?
With spray.
Uy na, nabubusog ni, nisprienda ato.
Sigurado kasi nagbubusog oh. Busog.
Sa awan pa ti abot-abot na pulos.
Awan ti kuha na ato. Oh. Kasi dyan, no, ang ako
Kasi tagilako no, tagilako
Mais na.
organic.
is isprenda niya, mamang.
Siyempre ah.
Pero si kami katang kami agis spray.
Ti gatgatang nakasarsaranta, nakasarsariwa ay nagmayat kung kuna pero kung sa ano yun, chemical. Di isabsab ita sab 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 ti yan. Tabsaw da diyan ti kwa. Ano yan, siya di pagbasuraan na yung blue, kulay blue nga nagdakkel. Dati kukukwada di tano nagsaranta di lako da pero ano di nalaylay-layon. May mo lang daw di abot-abot na gatang-gatangan. Hindi ito organic. Kita mo timula mo na
Pakak nagngina ka ti pakakdan, 60 kano may sa kilo. Gumatang ako mati, gumatang kami kumati pakak na ito.
Oh,
60 kano, ito may sa kilo. No, manuma nga bukol ti may kilo, duduwa. Ano, ako. Nagngina, so nga, Agmulmula kami lati aro-aro bayan min atin bagla nga dengdengan no oras ti pagipitan, awan maigatang ti gulay ang ket agala kalatat arubayan na. Kahit ko ti agmula ti tarong awan mo ti maigatang ti kwati tarong. Ay, Gurunungak pa ti gatang ko ti tarong.
No, alas 11 to, ito na.
Nagigiman ada ti palakay na ta ti tarong no buy-buya kayo, mangtid kayo nga magkagsat. Nagigid ti palakay na
Ano na.
Oras din na.
tarong dita. Tao may mibiyahe no din mo ti ayan nyo.
Kaya mo libre.
Nagijada ti tarong na, dagiti nga aya nga mangtid ti ada ti kuana ko ma. Dumawat ako na taon ti makwarkwarta kami guys.
Palakay.
Palakay kuma. Ore aja lang ng titidyo. Palakay lang ti kailangan. <laughs> Nagturod mo ito natin yan. <laughs>
Yung mo katawan na dyan.
Nagturod. Nagturod mo ito. <laughs> Kapalmoks na ba, guys? <laughs>
Utangam ah.
No, at di nagpirmi nga nagsayat, no awan, di okay lang, ganun lang no guys, turod-turod lang. Ibaga lang ti nasa loobin. Malay mo no, dati subsubrada.
So, kita nyo man ni, malmalpas tayo ni, at tatiguduan nyo.
Ada ti subsubrada ngay nga kwamot, palpalakay da.
Kurang tayo ah.
Ada tinaayat ti puso na mga mangitag.
Ano, bumlad pa yan.
Di mayatan.
Nya ma.
Bumlad.
Permi nga nagsayaat.
Uray no.
No guys.
Bitin lang ato takwa, no kailangan maluto amin. Kunay ko duduan ko na ni ko. Anang pinanateng, kunayo ato. Yan o, dengdeng, kaiso ato nga talaga. Sula ti sida.
Purpursinga dati rusina na. Sa kaya purpursinga.
Purpursi nga ma.
Ito di bagayo nga pa man lagi yan.
Kung kunada nga gus.
Igas, igas ko na dan tuki di tapuraw. Saka nubugwak ata magkato, di Rosie.
Sige guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito lang ang aming ganap ngayong umaga. Thank you for watching. Watching.
Wala, ang mga adi page ko nga ito, itong rangkos asikaso, no, ijay damo nga umadugaya. Kaya,
Bye-bye!